Good morning. We are gathered here for the inauguration of Balingoan Port Expansion Project. To formally begin our program, may we call on PPA General Manager J. Daniel Santiago for his welcome remarks.
Sa atin pong pinakamamahal na Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., mga kagalang-galang na panauhin, mga kasama sa pamahalaan, at higit sa lahat, sa masisipag at mapagmalasakit na mga mamamayan ng Misamis Oriental at Camiguin, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang makasaysayang araw po ito para sa ating lahat. Ang pagpapalawak ng ating pantalan, isang proyektong sagisag ng pag-unlad, oportunidad, at mas maliwanag na kinabukasan para sa buong rehiyon ng Northern Mindanao.
May we invite Transportation Secretary Vince Dizon.
Magandang, magandang umaga po, Mr. President. Magandang umaga po sa ating mga kasamahan sa gobyerno, led by our local government officials, led by Governor Unabia, at sa lahat po ng mga kasama nating gumawa nitong napakagandang pasilidad na ito. Magandang, magandang umaga po at maraming salamat sa lahat ng inyong ginawa. Alam niyo po, bago po ako'y pinagpala at inimbita ng ating mahal na Pangulo, may napanood po akong speech niya. Ito po ay, I think, during the launch of the senatorial campaign for this year. And the words of the President in that speech really struck a chord in me, Mr. President. It is when you said, "We are the people's servants, not their lords." Napaka-importante po nun para sa ating mga nagtatrabaho sa gobyerno dahil ito'y reminder na tayo po'y nandito para manilbihan, hindi maghari-harian. Tayo po'y nandito para magserbisyo at hindi po pagsilbihan. And I think, Mr. President, in our first meeting, I remember very vividly when you told me one simple thing. Please make the daily lives of our commuters easier, safer, and more comfortable. Yun lang po ang sinabi ng ating Pangulo. Padaliin natin ang araw-araw na pagbiyahe ng ating mga kababayan. Dahil alam po ng Pangulo yung dinaranas nila. The President feels our people's pain. It is a daily pain. It is a daily struggle. Due mostly to the unfortunate delays, to the unfortunate neglect of the past. And this port is a prime example of that. Alam niyo po, Mr. President, makikita niyo mamaya sa video kung saan po nanggaling. Alam po ito ni Gov. Di ba po, Gov, dati, parang wala naman pong terminal na ganito dito, no? Ang mga kababayan po natin, nandun lang po sila, naka-monoblock chair lang, walang electric fan, walang kahit ano, walang CR, inaabangan po nila. Halos 1,000 po araw-araw ang dumadaan dito na walang pasilidad. Kaya po, Mr. President, Dahil sa trabaho ng PPA sa pamumuno ni GM Jay Santiago, dahil po sa pakikipagtulungan sa ating provincial government at sa ating local government officials, nandito po tayo ngayon sa Balingoan Passenger Terminal. Air-conditioned, komportable, malinis ang CR, may playroom pa po ang ating mga kabataan, ang mga anak po ng mga pasahero dito. Meron pong prayer room para sa mga gustong magdasal habang naghihintay. Simple lang po siya, pero nagbibigay po ng dignidad sa ating mga kababayan na bumabiyahe dito araw-araw. And this is really a testament to the President's vision of building better and building more. Build better, more. Yun po ang sabi at habilin ng ating Pangulo. At ito pong Balingoan Port, ito pong Balingoan Passenger Terminal ay klarong ehemplo ng bisyon ng ating mahal na Pangulo. Ladies and gentlemen, I have the honor of introducing the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Marcos Jr.
Thank you, DOTR Secretary, Secretary Vince Dizon, for your kind introduction. Please, please be seated. The Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno, Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, Communications Secretary Jay Ruiz, the Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, Misamis Oriental Provincial Governor Peter Unabia, Misamis Oriental First District Representative Christian Unabia, Balingoan Municipal Mayor Eran Unabia, my fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyong lahat. Natutuwa akong makita ang sigla, ganda, at patuloy na pag-unlad ng MisOr. Narito kami upang saksihan ang pagbubukas ng mas pinalawak na pantalan ng Balingoan. Ang proyektong ito ay bunga ng pagsisikap ng DOTR at ng PPA, Philippine Ports Authority. Sa pagtutupad ng kanilang tungkulin, mayroon na tayong mas malawak na backup area, RoRo ramp at Port Operations Building. Mga pasilidad na tiyak ay makakapagbigay ng mas maayos na daloy ng tao at ng ating mga produkto. Hindi maikaila ang magiging kontribusyon ng Balingoan Port dito sa iyong lalawigan, maging sa karatig probinsya pati. Magbibigay daan ito sa mas mabilis at madaling daloy ng mga produkto at mga tao na siya naman ang magbibigay daan sa pag-uunlad ng kalakalan at turismo sa inyong probinsya at ang mga karatig na lugar at sa buong region. Ang pantalan ng Balingoan ay mahalagang daanan papunta sa Camiguin, na tulad ng MisOr ay isang napakagandang probinsya rin dahil sa taglay ng mga malakristal na dalampasigan at nakakamanghang tanawin ng mga bulkan.
Sa pagsasaayos natin sa pasilidad na ito, asahan natin na lalakas ang turismo, bubuhos ang negosyo, lalago ang ekonomiya, at higit sa lahat, mas gaganda ang kabuhayan ng mga tiga Misamis Oriental. Isa lamang po ito sa aming mga proyekto. Ito yung sa aming mga ginagawa upang gawing makabago ang mga pantalan sa ating kapulungan. Nitong nakaraang taon, natapos natin ang pagpapalawak ng passenger terminal building ng pantalan naman ng Batangas. Sa ngayon, ito ay kayang tumanggap ng hanggang 8,000 pasahero na. Malayo sa dating 2,500 lamang na pasahero na seating capacity nito dati. Nariyan din ang Currimao Port Expansion and Restoration Project doon sa amin, sa Ilocos Norte. Kabilang sa mga layunin ng mga proyektong ito ay ang higit na pagtibayin ang kapasidad ng pantalan para sa operasyon ng mga cruise ship na lubos na makakatulong na pagpalakas sa turismo ng bawat lalawigan. Sa Visayas naman, sinimulan na natin ang pagtatayo ng New Cebu International Container Port. Ang pantalang ito ay magpapabilis pa sa daloy ng mga kalakalan sa gitnang bahagi ng ating bansa. Kasalukuyan din natin ipinapatupad ang Ormoc Port Expansion Project sa Leyte na inaasahang magbibigay ng dagdag na kapasidad para sa paggalaw ng mga tao at produkto sa Eastern Visayas naman. At dito po sa Mindanao, bukod sa Balingoan, mayroon ding Plaridel Port Expansion Improvement at Improvement Project sa Misamis Occidental. Kasalukuyan natin itong ipinapatupad upang mapalakas ang inter-island connectivity sa region na ito. Ang lahat ng ito ay naglalayong mapaunlad ang ating mga pantalan at mapabuti ang karanasan ng bawat Pilipino. Higit sa pagiging daanan tungo sa mga sentro ng kalakalan, negosyo at turismo, ang mga pantalan ay isa ring mahalagang tulay tungo sa kaunlaran ng ating bansa. Dito nagtatagpo ang mga tao. Dito dumadaan ang ating mga produkto. Dito nagkakaroon ng oportunidad ang mga kababayan nating maabot ang mas malawak na merkado para umasenso sa buhay. Kapag naisaayos natin ang ating mga pasilidad at infrastruktura, asahan natin na lalakas ang turismo, bubuhos ang negosyo, lalago ang ekonomiya, higit sa lahat, gaganda ang takbo ng buhay ng bawat Pilipino. Mula Luzon, Visayas, hanggang sa Mindanao, tuloy-tuloy ang ating pagsulong. Mga kababayan, ito po ang diwa ng aming tinatawag na Build Better More. Gumagawa tayo ng mga infrastrukturang may puso para sa ginhawa, seguridad at pag-angat ng ating mga kababayan.
Ngunit hindi lang po ang pagpapalaki ng kapasidad ng mga pantalan ang prioridad natin. Mahalaga rin po na mapanatili ang kaayusan ng mga ito upang masiguro na ligtas, matiwasay at maginhawa ang biyahe ng bawat pasahero. Kaya't pangalagaan natin ito dahil ang mga gusali, pasilidad at imprastruktura ay magtatagal lamang kung may malasakit ang mga gumagamit nito. Alam natin marami pang kailangan gawin upang matupad ang pangakong mas magandang kinabukasan para sa bawat Pilipino. Ngunit hindi naman tayo titigil. Unti-unti, tuloy-tuloy, makakarating tayo doon. Mga kababayan, ipagdiwang natin ang araw na ito. Isang makabuluhang hakbang pasulong para sa mas maginhawa, mas maayos, at mas maaasahang biyahe para sa bawat Pilipino. Maraming salamat po. Mabuhay ang Balingoan, mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat.